Grabe, ang dami!
Dami, kumulo sa dami yan. Sige. Oh.
Grabe mga lods. Sa pool ba eh? Grabe mga lods.
Okay. Puno yung basket ko.
Puno! Bay, angat mo bay.
Ayan, oh.
Angat mo. Thumbnail natin. Ah. Takbo na yung tilapia mga lods. Yes sir! Yun. Marami pala. Yung mga lods, nakarami na tayo mga lods. Panghaw. Yan, laki oh. Grabe mga lods. Ah! Sakto pangihaw. Mga lods, hagis tayo dito ngayon mga lods.
Yan.
Yan.
Yan, habol lang. Habol yun.
Yan, unang hagis mga lods. Ah! Dami, huli! Ang lupit talaga ni Idol Daddy D.
Ayan, kailangan pinapakulo na rin Yun, oh, dami pang nakatakas, oh.
Ayan mga idol, kumukulo na sa dami oh. Grabe.
Oh, laki. Laki, oh.
Laki pala.
Ay, sarap yung ano yan.
Ang dami ito, sarap ihaw nito.
Bay, nakalusot, bay.
Yun dun, ang dami dun oh. Yan mga lods, so kumukulo yung ano, tubig sa sobrang dami.
Dami pa rin, oh.
Yan oh, ang laki.
Ano?
Yan.
Nakalusot yung iba, maliit yung butas, ay yung bulsa
Nakakalusot yung iba.
Matalino talaga sila.
niya, no.
Ma ah, ang
Uy, laki, uy, no.
Yan, yung malaki, oh.
laki ito. Sobrang linaw dito mga lods.
Meron pa rin, meron pa rin.
Yan.
Di, ano pala? Kasi gumanyan pala sila sa buhangin, oh.
Ayan, oh.
Yung oh.
Tumagilid.
Sumisid sila sa buhangin.
Oh, sisid sa buhangin.
Yan mga lods, yung iba nandun lang oh.
Ano ba? Ano ba?
Nasa gilid. So, sa bayan ni Idol Daddy D.
Ayan, huli.
Huli. Eh, grabe, ang laki. Sagpaw lang yan mga lods.
Yan, oh. Hmm.
Yan no.
Laki.
Grabe.
Sarap na. Sugba na natin mamaya, bro.
Sugba natin dun sa ano, ilog na ano.
Pasugba na tayo.
Ay, may butas na rin pala yan.
Saan? Itong sipyaw.
Tagos yung ulo niya oh. Mm-hmm. Ayan, huli sa lambat at huli sa sapyaw. Galing.
Ay, putik na, muntik na makalabas.
Pupulahin no.
Kailangan.
Grabe.
Sakto to para yung maliliit labas.
Dami pala.
Panghipon yun, ano?
Oo.
Hmm.
Pang ano? Pang ulam.
Ang hipon.
Ano, mas ganda oh.
Kaya nga dali pati hipon eh.
Tapos pang ano talaga to, pang laing size.
Ito, pang prito oh.
Purito. Yan, magandang size talaga.
Pang paksiw.
Yan.
Ano ko?
Good size yan sa atin, bay.
Oh, good. Ay, putik na nakawala.
Ay, kahit maliit doon sa atin, kinukuha eh. Sobrang liit pa dyan.
Kaya nga wala na lumalaki ba?
Yan oh. Oh, sobrang linaw dito mga lods.
Maliit na kinukuha.
Ang ganda ng spot natin ngayon. Oh.
Pero pag nasa Pinas ako ba, yung ilog na doon, bubuhayin ko yun.
Galing sa bundok to.
Papakawalan ko ng ano yun.
Sa
Isa din siguro yung hito.
Doon sa Butuan. May ilog sa, hindi.
Agusan River.
Pag hito ang kuan.
Tumampi.
Maraming ilog din sa inyo ah.
Tumampi River, oh.
Oo. Maraming isa din doon doon ba eh?
Isang hagis lang ng ating idol.
Dami doon.
Dalag?
May mga kasiling nga doon.
Daddy D, kalahati na yung basket.
Mga dalag.
Oh. Mm. Yan, kasama natin si Baydongs.
Yeah.
Idol Dan Vals, yan. Yan, habulin mo na, bro.
Yan mga lods, huli natin. So pangalawang hagis to mga lods. Hagis. Yan oh, talsikan lang oh.
Ayan, oh.
Sige bay, dandahan bay. Yan bay, ang dami bay.
Ayan, ito pa.
Sige bay.
Ayan, oh, ang dami, sarap.
Yan oh. Yan yan. Ala, ang dami bay.
Ang dami.
Yan yan bay. Yun oh.
Uwi yun. Dami pa rin yan.
Lakan. Ay, ang dami.
Dami.
Ah, grabe, ang ganda. Grabe. Yan mga lods oh.
Oh.
Grabe, naging ano yung tubig dito. Yan oh. Ala, grabe, ang daming nakawala. Ang dami pala. Eh, bay, doon ulit bay oh. Nandun sila bay.
Kaya lagayin mo siya.
Ito, ito, ito. Yan mga lods, mga good size talaga to.
Pang prito.
Uh,
Sugba, pamprito.
Ang sugba.
ganda ng lambat nyo, ah. Maliit yung ano.
Ayun pala ang dami oh.
Lak bay, narabay oh, no? Yung mga lods, gumagalaw-galaw yung ano.
<laughs> Kagulo na sila eh.
Bay, doon banda bay, oh, malalim kasi bay.
Oo nga. Pinaglaruan.
Gumag
Pinaglaruan tayo ng isda. Ang video natin eh. Gumawa na. <laughs> Hindi makapokus yung video eh. Hindi makapokus eh. Sus, sa Pinas to oh, diretso sa Pispan.
ah! Mismo, mismo sa ano, mamimili.
Mismo.
Balig, bin, baligya na yan, bay.
Umiikot-ikot lang sila.
Kahit ganyan bay, one fifty ang kilo sa amin, kahit maliit.
Oh, <laughs> ganyan na nga, ina-harvest na sa atin eh.
Mas gusto ko pa yung ano, yung isda sa ilog doon sa amin. Sarap.
No.
Pag merong ano, nagbinta, ah, binibili din namin yun. Kaysa ano, palengke.
Doon oh, sa may gilid
Pispan, ano.
Oo, mga pispan.
din, dami oh.
Saka yung mga
Ano kasi amoy putik na rin yung mga pispan sa atin eh.
hmm.
Yung stagnant, yung hindi ano, napapalitan ng tubig.
Oh, mag
Sinasabaw namin yan doon. Ang sarap talaga yung sa Agusan River.
eh, naabot naman ang dagat yung bay.
Grabe. Ang sarap.
Agusan.
Malinis kasi.
Parang si Jonas ata Agusan din yun eh.
Agusan River, naabot ng tubig dagat yan.
Yan sa may mga ano yan ba?
Kaya namin.
Yan mga lods. So, pangatlong hagis to mga lods.
Kaya, kaya
Diyan, diyan yun bay. Sige, sige.
Hindi na mga siguro yan ba?
Ay, nakawala sila no.
Ano, yun na.
Sige, sige. May ano to. Yan bay, yan bay.
Yan, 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 yan.
Ala, grabe, ang dami.
Ayan, dami, kumulo sa dami yan. Sige. Oh.
Grabe mga lods. Sapol bay. Grabe, hinabol mga lods oh. Ganito karami na huli. Grabe.
ay, lapat mo sa oh.
Hmm.
Oh.
Kumukulo na mga lods oh.
Ang lalaki oh.
Hmm.
Ah, grabe, puno yung basket bro.
Puno.
Oh, dami.
Bay, angat mo bay.
Ito yan oh.
Angat mo. Thumbnail natin. Ah.
Oh, grabe.
Grabe ito mga lods.
Dami. Uy, nakatakas ko.
Ang layo.
May mga lods, so tinatanggal no.
Pero walang janitor, walang janitor ngayon, oh.
Yan.
Nung nakaraan dalawa tayo, nakadalawa.
Yan ang dami.
Dami na no, pang good size talaga siya, pang ano, prito.
Kaya, baka nakapundo na sila kasi mababaw na yung tubig, alam na
Ang daing.
Sakto lang ang daing.
saan sila magtago.
Ito magandang ano talaga, size ng tilapia.
Sana ba yung ating ano?
Kasi maraming may luto.
Ah, hindi, putulin, putulin mo na lang yun.
Yung maliliit lang. Dami.
Putulin mo na lang yun.
Laki, laki. Sa palengke bro, yung dinaan natin, yun yun eh.
Ah, palengke ito.
Karugtong nandito.
Ito lang yun eh.
Hmm.
Yung dadaanan natin.
Yan, mga lods.
Pero ang tubig dito malinis na. Nasala na.
Hindi, ang trabaho kasi talaga ng buhangin bro.
Buhangin.
Yan talaga.
Kaya nga, na ano na.
Oo, pampalinaw.
Filter, no?
Filter.
Kaya nga, di ba, napapansin mo, di ba, yung burak, hindi halos, hindi nakakarating sa dagat. Kasi nga, mula pa lang dito, yung burak na iiwan na doon.
Yan, mga lods, oh.
Tapos pagka nadaanan na yung buhangin, napipilter pa sila ng buhangin.
Sobrang ganda na ano. Dami.
Ito, ito, ito. Ito na lalagyan ko isa.
Grabe.
Ayun na bro. Ayun na bro.
Ay, di, mamaya na.
Ayun na. Ayun na.
Yan, mga lods, tinatakbo na yung tilapia mga lods. Ayan. Yes, sir! Yun, no? Dami dito, no?
Ang dami oh.
Huli.
Dami rin maliliit.
Yan, no? Sa pool.
Ay, laki oh.
Lusot sila eh. Ah, may ano pala dyan. Nakaangat kanina.
Ang bato.
Maliliit.
Maliliit. Sabi ko sa'yo eh, hindi basta basta mahuli malalaki, mautak eh. Ay, ito pangakain mga idol. Ang daing.
Ganda.
Ah, sulit ah.
Dami pala. Grabe mo, lods. So, yan. Bay, anuhin natin. Apakan natin dyan. Baka may dalag. Ya, ganyan ang dalag. Nasa gilid pala eh.
Gilid lang.
Wala, nandito pala ba yun? Laki.
Ayan oh, malaki oh. Kaya nga nandito. Oh.
Yan, oh. Huli mga lods.
Oh.
Napakalaki. Yan, oh. Yeah, yeah, ito, ihawin natin.
Oh.
Ito, iuwi natin to.
Malaki.
Pang-ihaw.
Lapad oh. Ay, lapad.
Ang dami nila. Yung meron pa doon oh.
Malaki.
Malaki.
Baka may dalag. Hala! Grabe to. Ay, grabe. Ang laki, oh.
Oh, grabe lapad.
Grabe mga lods, oh.
Dinakman.
Yan. Ah! Kakawala kaya?
Ayun, napunit na yung ano.
Isa. Wala pa ata.
Anak yan dyan. Ayun.
Nakawala nga. Ay, nandyan, nandyan. Ulo pa lang, oh.
Labas siya, mag-isa.
Dalawa, ayun oh.
Yes.
Dalawa pala.
May namimingwit doon. Grabe, ang laki nito.
Ayan, balik na Lapad.
Sakto, pangihaw.
Ulahan.
Ay, haba na pala ito ba? One minute na mahigit.
Ang laki nung kumusok doon.
Yun, oh. Gandang hagis.
Ano ba? Maliliit. Ay, may dilaw. Huling dilaw. Oh.
Dami nila.
Ay, nakalabas. <laughs>
Sakto yan doon. Dali natin lambat doon kasi may mga silver carp doon eh. Yung ilog na yon.
Ayun, lumabas sa ano.
Huli natin yun.
Ay, marunong.
Ah, ang dami pala. Ay!
Lumulusot sa kuan.
Grabe mga lods, ang dami pang huli, oh.
Oh, lood. Laki nun, lumusot.
Ang dami pala.
Huh?
Yan mga lods, nakarami na tayo mga lods, oh.
Ah, grabe.
Dami. Yan mga lods, so i na po yung huli namin mga lods, oh.
Sabi mo, Dito, pag laging sisino ito, laging nakikita ko sa
Nakakriya, nakabasket pala mga lods. Lalapad yan. Yan, oh.
Nagpa-viral ko.
Magbabiral din dito.
Ang dami oh. Ang dami habol-habulin mo.
Bailongs T V at Daddy D T V. Kadads man. Yan, si Idol Pop Cyril.
Ang hirap makita. Kita mo. Wala na.
Pero sa gabi to. Sa gabi.
Biglang nawala.
Maganda sa gabi daw kasi dito sa atin mabigat sa gabi yan. Ayun oh.
Tapos paglakad-lakad mo, eh, ayun, paglakad mo, ang dami.
Ayun oh. Ang dami oh. Oo, oo.